Good afternoon, guys. So, ang lola nga nagkampat ang buhok. Our ulam for today's video ay munggos. Munggos na may chicharon, may kalabasa, may saluyot, malunggay, at ayan, nagprito ako ng galunggong. So, para kasi yan, guys. So, ayan pa yung munggo ko. Para kasi yan sa mga, syempre kasama na yung ulam namin. At saka yung sa mga ahente na kumakain dito sa aking tindahan, lima sila. Hindi ko lang alam kung kumpleto ba sila ngayon. So, ayan po yung ipapaulam ko sa kanila, munggo na may galunggong. Dahil ngayon po kasi ay araw na Biyernes. So, ayun guys, samahan niyo ako magluto. Bye-bye! So, ayan guys, no, linipat ko siya dito sa kaldero. Ano ba ito, kaldero? Para marami akong mailagay na sabaw. Lalagyan na natin ng sabaw. So, ayan na guys. Hintayin lang natin na kumulo. Saan yung takip? Ay, grabe. Nandun yung takip pala. Okay na. So, ilulunod ko na yung malunggay at alugbati. Ay, ang hirap pala maghawak. Malunggay at alugbati, guys. Yan.
So, ayan guys, okay na po itong munggo na to. May timpla na to. Ayan. Tapos po, lalagyan ko siya ng, lulutuin ko lang siya yung gulay kasi magbubukod na ako ng akin dahil lalagyan ko pa po ayan ng chicharon baboy. Hindi po kasi ko kumakain ng may ganun. Kaya magbubukod na ako ng ano, ng akin kasi di ba kasama nga po ulam namin dito tapos may chicharon baboy siya. Ipanghuli ko yung chicharon baboy pag nakakuha na ako ng aking ulam. So ayan na pala guys, <laughs> ang dami chicharon. Ano yun? Chicharon munggos, chicharon na may malunggay. Okay ba yun? Sige, ayan na guys, no? So, ayun lang po guys ang aking for today's video. So, maraming salamat sa palaging pagsuporta kay Florenda's Vlog. Don't skip ads sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Please subscribe, like, and share. Tapos, ano pa ba? May Team Survivors, sa lahat ng aking mga subscribers, mega love shout out sa inyong lahat.